Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang Instagram stories ng kontrobersyal na negosyante at personalidad na si Jam Ignacio, na tila nagpapahiwatig na siya ay kasalukuyang nasa Japan. Ayon sa ulat ng Philippine Entertainment Portal o pep.ph, noong Martes, February 25, makikita sa serye ng IG stories ni Jam noong February 22 ang mga sumusunod na indikasyon na siya nga ay nasa Japan. Makikita sa refleksyon na nakasuot siya ng sweater at green na sombrero habang naglalakad papasok sa loob ng establishment. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung tunay nga bang nasa Japan si Jam o late upload lamang ang mga ito. Ayon sa ulat, naganap umano ang paglipad ni Jam matapos siyang magsadya sa National Bureau of Investigation at makaharap ang direktor nitong si Jaime Santiago. Kaugnay ito ng reklamo ng kanyang dating fiancé na si Jelly Au, na inakusahan siyang nanakit sa kanya. Matatandaang humingi na ng tawad si Jam kay Jelly at sa pamilya nito, at umaasang matutuloy ang kanilang kasal. Samantala, nagbigay rin ng update si Jelly tungkol sa kanyang kalagayan matapos umano ang insidente ng pananakit. Sa ngayon, wala pang pahayag si Jam Ignacio ukol sa mga lumulutang na espekulasyon, lumipad ba siya ng Japan upang umiwas sa kaso, o isa lang itong ordinaryong bakasyon? Ano sa tingin mo? May kinalaman ba ang biyahe niyang ito sa kanyang kontrobersya, o isang maling akala lang ng publiko?